Nilagdaan na ni Pangulong Bongbong Marcos bilang ganap na batas ang Republic Act one two zero six six o ito po ang Corporate Recovery and Tax Incentives for Enterprises to Maximize Opportunities for Reinvigorating the Economy Act o Create More Act. Aamyendahan ng bagong batas ang National Internal Revenue Code na layong mapalakas ang pamumuhunan sa Pilipinas. Sa ilalim ng batas, pagagandahin ang tax incentive policies para sa parehong local and international businesses. Binigyang diin ni Pangulo na ang reformang ito sa sistema ng pagbubuwis ay hindi lang uh, pagbubukas ng pinto ng oportunidad para sa mga negosyo, kundi pamumuhun, uh, pamumuhunan rin sa maunlad na kinabukasan para sa mga Pilipino.
Create More clarifies the rules of availment of V A T and duty incentives and further extends its coverage to include non-registered exporters and high-value domestic market enterprises. We restore to our registered businesses, business enterprises a vital support they once knew, the eligibility for V A T incentives for costs that directly that are directly attributable to the conduct of their business. This means that essential expenses, those reasonably necessary and incidental to their operations, may once again and be enjoyed zero-rated as they were prior to the CREATE Act.
Yun! Create More Act! Sinalaysay ni Pangulong Bongbong Marcos. Samantala, pwede nang ipatupad ng mga local business and work from home setup nang hindi nawawalan ng uh, value, uh, valuable tax incentives sa ilalim ng bagong batas na Create More Act. Sa inilabas na pahayag ng Department of Finance, ang mga negosyong nagpapatakbo sa economic zones at mga freeport ay pwedeng lumipat sa remote o hybrid business na nakukuha pa rin ang kanilang tax benefits. Aba! Sa pamamagitan nito, mabibigyan ng uh, pagkakataon ng mga kumpanya na makasabay sa modernong paraan ng pagtatrabaho ng walang pangambang pagmumultahin.